So ngayon guys is magtuturo ako kung paano gumawa ng passes sa Please Donate, okay? Sa Roblox, okay? Let's go. Sa hindi pa nakakaalam nito guys, madali lang to guys. Punta kayo dito guys. Diyan guys. And punta kayo dito guys sa create. Gagana to guys, promise. Kung hindi nyo alam kung paano gumawa ng passes or ano sa Please Donate, dito lang kayo. Okay? Punta kayo dito. Diyan. Dito sa home. Ganyan. And dito guys. Dito sa Creative Hub. Punta kayo dyan. And so, nakikita nyo naman ang dashboard yan guys. Click nyo yan guys. Click nyo yan. And so, punta kayo dito guys. Dito guys. Dito guys. Dito. So, nakapunta na tayo. And, ulitin natin guys. Punta naman tayo dito. Yan. Punta tayo dyan. And, nakikita nyo naman, di ba guys? Nakikita nyo naman, may passes dyan ito guys. Yan guys. Yan, passes. Click nyo yan guys.
And guys, may nagawa na ako dito guys. Ito, 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 ang nagawa ko and tuturuan ko kayo kung paano gumawa. Okay? Create a passes. And so, kung gusto nyong ibahin ng photo guys, pwede rin. And ako is, hindi ko gusto. Ayaw kong ibahin ng kung ano. And ang ininame ko dito is, yan po. And dito, kung anong gusto nyo ilagay, pwede rin po. Dito sa description. Anong inilagay ko dito is please donate and i-create pass na natin siya. Ito. Create pass. So, tapos na guys. Ito na ang nagawa natin kanina ito. So, tuturuan ko rin kayo kung paano lagyan ng sales ang passes natin. Ito po. Click nyo natin yun guys. And ito po yung nagawa natin. And ano guys, punta kayo dito. Dyan. Punta kayo dyan. And nakikita nyo naman, di ba guys, may sales. Sales. Kaya click natin yan guys. Tapos, lalagay dito guys. So, kung gagawa ka nito, hindi naman, free naman to guys, free. And kung ilalagay ko dito yung 5. 5, kasi wala pa akong 5 eh. Yan. And, so nakikita nyo naman, di ba? Ito. Yan. Save changes. So, atin nang i-click. So, na-click na natin. And, so guys, pass updated successfully. Tapos na guys. And so, punta na tayo sa please donate. Punta na po tayo doon. And dapat yung original na please donate guys. Bawal ang community guys.
And ito guys, ito yung ginagamit ko sa Please Donate. Ito po. Ito po yung original na Please Donate. Yung nag-Please Donate ako noon sa isa, peke guys. Malas. Malas. So, hintayin nyo ako guys. Guys, is andito na tayo sa Please Donate and i-claim muna natin ang ating boat. Stand pala. So, ito guys. Wait. Hina ng signal. So, yan. Yan. Ay, hindi pala boy. Wait guys, babalikan ko kayo na mali guys. So guys, andito na tayo. And, asan ba tayo mag ano? Okay, dito tayo mag-claim guys. Claim natin to. Ano ba? Na-stand na pala to guys. So, dito tayo magki-claim ng stand natin. So, ito. This is my stand. Wait. Hina ng signal. Ano ba yan? Ha? Ano ba to? So, nag-raise na guys. So, yeah, guys. Basta yun, guys. Yun na yun, guys. Ayaw man eh. So, dito na nagdadaan ng ating pagkabubo. So, guys, goodbye. Mwah.